Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na ang ating mga kapwa O F W, kahit saan bansa man po kayo nagtatrabaho, ay mag-ingat po kayo dahil higit sa lahat po may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganon din po guys ang ating mga mami, mga daddy, kuya, ate, lolo't lola sa Pilipinas po. Mag-ingat po tayo dahil po sa weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba po. At ngayon po nga ay meron po tayong bibigyan ng isang reaction video kung saan po guys, andyan po nakita natin sa ating thumbnail no, na no blue hearts, no sunflower na po tayo ngayon. Di po ba? Ito po guys ay para po sa katahimikan ng lahat, no? Katahimikan po ng lahat dito guys. Pero bago tayo pupunta dyan sa ating reaction video, nais ko po muna supportan po natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. And higit sa lahat po guys, supportan po natin ang ating nabibilangan na Rochelle, di po ba? So wag po natin kalimutan guys, si Roel of Malalag, supportan po natin, at si Rochelle Morales Vlog. Wag po kayo guys mag-skip ng ads dito po sa kanilang mga video upload mula po kay Kuya Val hanggang padulo po kay, kay Rochelle. Huwag po tayo guys sa kanila mag-skip ng ads dahil po sa hindi po natin pag-skip ng ads ay malaki po ang ating naitutulong po sa mga kanilang paglingap sa mga taong nangangailangan ng tulong, di po ba? At syempre po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo, di po ba? So dito puntahan po natin ang ating video clips. May nakita tayo guys no, dito sa live ni Roel, talagang sinundan natin mula sa unang live na papunta nila ng Naga, di ba? Pumunta sila ng Naga at ngayon nga guys ay mula dun sa kanilang stopover ay medyo na, naputol, no? Kaya kunin, kunin, continue din po tayo dito sa ginawa nating video clips para po lahat ito ay maliwanagan ang lahat, no? Sana maintindihan natin lahat dito para po ito sa katahimikan ng Team Kalingap, di po ba? So let's go, samahan niyo po ko. Pakinggan po muna natin ang pahayag dito ni Roel of Malalag.
Oo, wag na po sunflower, wala na po, no? Alam niyo na po. Oo, alam niyo po kung totoong supporter, supporter kayo. Huwag na po kayong gumamit kasi nagagamit po sa mga, ano, sa masasama, di ba? Yung iba kasi nagpapanggap na blue hearts daw po, kaya nagko-comment sa mga iba't ibang live. So alam niyo naman po ang blue hearts, no, sa mga viewers na sa social yan. So ngayon po, tanggalin po natin yung, ano, yung blue hearts, no, yung color coding po. Mas maganda mag-comment na lang po ng uh, kahit anong greetings nyo po, no? Para naman po yun sa ating lahat. Kasi nadadamay po ang mga totoong supporters, no? Kaya, ayun po, huwag na natin, sanayin po natin yung ating sarili na huwag nang gumamit ng mga blue hearts, no? Comment na po kayo dyan ay, ng anything na uh, pwedeng ma-shoutout po natin. Kasi yung iba ginagamit na po yan para mambash, no? Nilalagyan nila ng mga blue hearts yung comment nila. So, pag nabasa naman po ng isang viewer, so akalain po na galing po sa Rochelle fans. Madadamay po ang lahat mga kalingap, no? Siyempre, nasanay naman tayo doon na gumagamit tayo mga kalingap uh, para ipakita yung suporta natin, no? Yung pagka, uh, yung unity natin mga kalingap. Pero yun nga po ang sinasabi ng iba, na nagagamit po siya ng mga ibang uh, hindi po sumusuporta sa atin, no? Ginagamitan po nila ng blue hearts para po sabihin uh, kagrupo, no? Or kasama po sila na supporters namin. Pero yung comment nila is halimbawa paninira mga kalingap, tapos nilagyan po nila ng blue hearts. So it means uh, supporter po namin siya. So sino po ang um, mababash doon, eh, kami din po mga kalingap, no? Or tayo, tayo na community na ano, uh, wala namang problema. Kaya hanggat maaari, iwasan na lang natin yan mga kalingap. Hindi po, wala din pong sunflower mga kalingap, no? Any comment lang po dyan, huwag na lang po tayo magbibigay po ng mga yung coding, no? Uh, color coding or flower, mga ganyan na lang po.
Igaling natin ang comment section ng idol natin. Please, huwag na gamitin yun. Kung makakasira sa kanila. At mga kalingap, kasi yung mga pangkalahatan mga kalingap, hindi po para sa iisang grupo lang, no? Dahil uh, gusto nilang gumamit niyan. So okay lang sa lahat, hindi po. Isipin din po natin yung side din po namin mga kalingap. And syempre, ng mga ibang supporters na napaka-solid, no? Uh, mga supporters na talagang walang ibang hangad kundi sumuporta lang po mga kalingap. Leia! Yeah. Adon.
Done.
See ya.
Thank you.
Very, very well said, Roel. Mapagkamalan kayong bashers pagpatuloy kayo ng Blue Hearts. Opo. Uh, actually, wala naman talagang problema mga kalingap. No? Kaya nga po nagustuhan po namin na uh, ganyan po, may Blue Hearts. Meron ng community, eh, meron ng G C mga kalingap na solid Blue Heart, uh, Blue Heart solid supporters. Ang hindi lang po natin nagustuhan is nagagamit siya in a negative way mga kalingap. No? Halimbawa po, kung may nambabash, tapos bibi, uh, lalagyan niya lang sa huli ng blue hearts, no? Maraming blue hearts, tad-tad ng blue hearts. So, ang isipin po ng ibang viewers, galing sa community ng Rochelle yun. Yun ang hindi natin uh, pwedeng ano, mga kalingap, i-tolerate, no? Kasi alam ko lahat po mga kalingap na talagang uh, walang ibang hinahangad kundi suportahan ang Team Kalingap, no? Ang community, Kalingap community. Kaya para po sa uh, kakatahimik, no? Para wala na po masabi yung ibang tao na sa ganitong community, binabash si Kuya Val, no? Di natin alam na may mga basher talaga yon. Tapos ginagamit lang ang Blue Hearts para madamay po ang grupo natin or ang ating uh, samahan na ito mga kalingap, no? Kaya, ayan, uh, sana maintindihan niyo po mga kalingap.
Tama. Correct.
Di ba? Kasi noon pa man, sumusuporta man po kayo mga kalingap na wala pong mga coding-coding na yan, wala pong mga kulay-kulay na yan mga kalingap. No? Basta alam niyo po sa sarili niyo na totoo kayong sumusuporta sa amin, wala pong problema doon. Lahat po na solid po na sumusuporta is na-acknowledge po namin mga kalingap. Uh, kahit sino pa yan mga kalingap, no? Sa totoong sumusuporta sa atin. Pero kung magko-comment na lang po, uh, yun nga po, kahit anong comment lang po dyan, basta limitahan po natin, no?
Ang paggamit po ng Blue Hearts.
So ayan nga guys, no, nakita natin dito si Roel ay nagpahayag na dahil nitong mga ilang araw ay iilan-ilan na rin ang nakikita natin ng mga kasamahan natin sa Team Kalingap sa kanilang mga live, no, na nanawagan na i-abolish ang Blue Heart, na kung, kung tayo ay magiging emotional, masakit po sa atin, para sa atin yun, no? Pero ito po ay para sa katahimikan ng lahat, katahimikan ng Team Kalingap, no? Para po sa katahimikan ng Team Kalingap ay sumunod po tayo. At dito nga ay naintindihan na nga guys dito ni Roel, naintindihan dito ni Roel guys ang kanyang, ang pahayag dito ni Roel na sumunod po tayo, no? Sana tayo, alam po, alam naman natin na tayo ng mga sumusuporta na tunay tayong supporters ng Kalingap or ng Rochelle. Talaga po tayo ay supporter ay nai-, maiintindihan po natin ito, di po ba? Para po sa katahimikan, unang-una po ang paliwanag dito kung bakit pinapatigil na dahil uh, medyo naging, hindi po naging maganda, no? Una, dahil talaga na, nasabi nga dito ni Roel na katunayan ang mga Blue Hearts na mga solid supporters ng Rochelle ay may G C na nga, no? Dahil sila po ay mga tumutulong sa paglingap din ni Roel sa mga um, tao, di po ba? Pero yun nga ay sa kasamang palad ay nagagamit po ito guys ng ibang tao, nagagamit po ng mga hindi solid, no? Na nambabas, nambabas sila na ginagamitan nila ng Blue Heart. Now, ang karesulta, ang magiging um, impact na negative impact ay na kay Roel at kay Rochelle. Dahil syempre yun po ang Blue Hearts ay simbolo po yun ng pagiging solid sa Rochelle, di ba? Pagiging solid po niyong supporters para kay Roel at kay Rochelle, yun po ay simbolo ng Blue Hearts. Di po, uh, dahil alam po natin bakit saan po nang nanggaling yun, dahil, um, dahil nga di ba noon sa ang favorite color ni Roel is blue, at doon nga na ano na para ma-recognize na lang na talagang solid ka supporters ni Roel at ni Rochelle, iyon ay ginamitan ng Blue Heart. So dito nga, dahil ito nga ay nasa maling, uh, sa hindi magandang pangyayari, ay nagagamit po ito yung Blue Hearts na mga sa hindi magandang pamaraanan, di ba? Marami po, hindi po lahat, no? Dito ay sana maintindihan ng lahat na hindi po naman lahat. Alam po natin kasi dito nga, nasabi na dito ni Roel dito sa kanyang live, na sa katunayan, ang Blue Heart ay may G C po, no? May G C. Ang mga Blue Heart sa mga solid supporters ng Rochelle, may Blue Heart, may G C po sila. Pa, dahil po nga, sila ito ay sumusuporta talaga sa Rochelle, sumusuporta sa mga paglingap ni Roel of Malalag. Pero ito nga sana ay maintindihan ng lahat. Alam ko po naman lahat po ng mga uh, solid supporters ng Rochelle ay maunawain, lalong-lalo na yung mga solid, di ba? Dahil Ayun nga, nasabi noon na instead na mambas, mag, mag, mag-reply sa pagbas ng isang tao, kundi gamitan na lang, mag-blue heart na lang, no? Hindi na mag, hindi na sumagot, kundi gagamit na lang ng blue. Pero yun nga, hindi pa nga naging, hindi rin nagiging, parang, kumbaga, hindi rin uh, sumang-ayon, no, ang panahon dito sa mga ganito. Kaya, mas maigi po na sundin po natin, wag na lang po, yun nga sabi ni Roel, kagaya dyan sa nalagay natin sa thumbnail natin na no blue hearts, no sunflower, di ba? Kaya dito guys ay para po sa katahimikan ng lahat, dahil unang-una, siguro tayo ng mga, dahil bilang si Ate Yolly na napabilong na po dito sa um, uh, isang napabilong sa Rochelle, sa Roel and Reychelle Morales Vlog, Roel, Roel, Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog um, reactors, no? Napabilong na po tayo dito ay para po sa katahimikan po ng lahat at huwag po tayo makisabay, no, sa mga kung anong issue na nakikita man natin sa iba ay huwag po nating sabayan, kundi mag-focus po tayo guys, mag-focus po tayo kung ano po ang mga hadikain ng Team Kalingap, hadikain ni Kuya Val sa pagtulong sa mga nangangailangan, hadikain ni Kalingap Rab at syempre sa hadikain ngayon ni Roel of Malalag, lalong-lalo na guys, no, na nakita natin na si Roel ay medyo naging busy po dito sa kanyang mga content na dalawa ang pabahay na sabay at ito nga siguro ay magiging pangatlo nga itong kay Erica. Kaya mag-focus po tayo, huwag po kayong pakiusap po, makiusap na rin po ko sa inyo, huwag po kayong makisali, huwag po tayo makisali or makisabay sa mga issue. Dahil para po katahimikan po ng Kalingap, alam po natin, no, uh, dahil dito sa mga nagawang uh, pag-arrange ng Kalingap patungkol sa mga reactors ay unawain po natin bawat isa, lahat po, no, at kagaya niyan, uh, para sa akin, bilang isang reactor ng Rochelle or ni Roel at ni Rochelle, uh, sana hindi po i bigyang mali siya ng ibang tao, no, kung bakit natatawag naming Rochelle. Dahil sinasabi nga wala ng Rochelle, for short na lang po na kasi medyo para sa akin medyo napakahaba na Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog, napakahaba po. So it's better na tawagin na lang din natin na Rochelle, no? Uh, bilang isang reactor ng Rochelle. Para sa akin, ano man ang mga issue ang lumalabas ngayon, kung hindi po nababanggit ang pangalan mo, hindi po nababanggit ang pangalan natin, hindi po nasasangkot ang pangalan natin, it's better wala po tayong i, um, ikababahala, di po ba? Tuloy lang po tayo sa pag-reaction. Para sa akin, tuloy lang ako sa pag-reaction kung anong nakikita ko sa mga binablog ni Roel at ni Rochelle, you know, para tuloy-tuloy lang po tayo dahil para po naman kung ano man ang ating ma-revenue dito ay alam naman natin na, na ibabalik. At dito medyo may isa lang po kung Ipapaliwanag din, no, na syempre bilang isa pong reactor na rin ng Rochelle ay nandun po sa aming G C sa mga rules na uh, kailangan namin magbigay ng aming kung anong kinagawian namin noon sa Kalingap, na gawian doon sa Karipa na bilang reactors, ay siya rin po dito nagagawin namin sa Roel and Reychelle Reactors. Wala pong nababago. Kung ano po ang, ang nagiging rules namin doon sa Karipa, ay siya rin po dito ang nagiging rules namin sa kay Roel and Reychelle. Wala pong binago po yun, or, or siguro may nadagdag lang kami na bawal po sa amin ang makipag-rebattal, no? Ay, ay, bawal po sa, talaga sa amin dito sa Rio na mag-rebuttal kami. Hayaan na lang, focus kami dito kung ano ang mga uh, reaction na magagawa namin dito sa ikakatula, ikabubuti po. Uh, siguro uh, sinabi na hindi, um, opo, dahil si Roel nga, kung i-compare sa ch- channel namin na kami ay maliliit, ay siguro hindi kami nakakatulong kay Roel sa um, kanyang mga views, sa aming reaction, dahil of course, dahil mas malaki po ang kanyang channel. Po, ayun na nga po, no, nasabi ni Roel na um, ang itong pagpili ko ng reactors ay para po makatulong din ako sa mga reactors na maliliit pang channel. So, napakalaki po sa aming pribilehiyo bilang isang reactors ni Roel na, na nakasama nga sa ka-reactors ni Roel na ang mga binanggit ni Roel, no, mga kanyang mga balak, mga kanyang mga pakay, kanyang mga reason kung bakit niya kami ang napili. So, sana ang masabi ko dito ay medyo ano lang guys, medyo parang <laughs> ewan ko, hindi ko lang ang ano no, para ito lang ang sa akin na para po wala tayong gulo dito, sumunod po tayo lahat, no, sa rules na nilalatag. At ganon din po, pakiusap ko po sa lahat po ng mga Rochelle uh, supporters at mga Kalingap supporters ay respeto po tayo sa bawat isa. Una-una po, wag po natin kalimutan ang respeto po natin sa isa't isa bilang isang tao, no? Yun lang po na patuloy po tayo dito. Yun ang sa akin masabi ko na sumunod po tayo sa kagustuhan po ng lahat ng karamihan. At dito alam naman natin si Roel ay gusto niya ng katahimikan. Katahimikan lamang ang gusto ni Roel na mag uh, tuloy-tuloy ang kanyang pag-charity, uh, di po ba? Na sana yun ay um, masunod po natin na tayo mga supporters, di ba? At dahil syempre kami, matawag ko ako bilang isang reactors, matawag ko rin na isang supporters dito ng Rochelle. Dahil sa totoo po, um, Ang pagiging reactors dito sa kay Rochelle ay hindi naman po lahat ay puro tayo dito sa Love Team mag-reaction, kundi ang reaction natin is more charity vlog, no, ni Roel of Malalag ang re-reaksyonan natin, at ganoon din kung si Rochelle ay meron ding charity vlog. Alam po natin si Rochelle ay meron ding charity vlog, pero yun nga, hindi natin nakikita si Rochelle na um, mag-, nakakapag-charity ngayon palagi dahil nga sa may school siya. Kaya ta- tayo ay nakapokus sa charity vlog ni Roel. So dito masabi ko na ang more reaction natin dito ay ang mga charity vlog ni Roel of Malalag. Di po ba na kung saan ay napakaganda po ng mga resulta ng mga maraming sumuport sa kay Roel, no, sa kanyang mga charity, sa kanyang lalong-lalo na sa bago niyang uh, um, beneficiary na si Erica. Kaya guys, pakiusap po para po tuloy-tuloy tayo. Huwag po tayo palagi yung puro bangayan. Ay pumukus po tayo at dito makikita na po, no, makikita na kung sino talaga ang solid supporters ng Rochelle, no, dahil alam po natin ang ang Blue Hearts ay nagagamit po ng iba sa pambabas na hindi naman po talaga solid supporters ng Rochelle, kundi ay minsan hindi natin, alam po natin tayo habang lumalago ang ating channel ay nagkakaroon po tayo ng mga um, basher. So minsan hindi natin po na, nakikita na nagpapanggap po yung iba na um, Rochelle at ginagamitan ng Blue Hearts. Kaya napakaganda po ito ng ang desisyon ni Roel na alisin na ang Blue Hearts, huwag nang gamitin, although kahit na ang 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 tawag nito, ang sunflower ay wag na rin gamitin dahil nakita natin nga guys, no, sa live ni Roel ay may gumamit pa rin, may gumamit ng sunflower, parang pinalit niya ang kanyang Blue Heart sa sunflower dahil gusto nga ang sana, pero yun nga sabi ni Roel na kahit na sunflower, wag po tayo maggamit, wag po tayo maggamit ng mga simbolo. Um, maglagay na lang po kayo sa inyong mga, mga comment kung anong gusto nyong ilagay, pero wag nang gamitin, iwasan po gamitin ang Blue Hearts at ang sunflower. Dahil alam po naman natin, ang Blue Hearts ay favorite, favorite color po ni Roel ang blue, at ang paboritong flower ni Rochelle ay ang sunflower. Kaya iwasan po natin ng dalawa, mga solid Rochelle, iwasan po nyo gamitin ang sunflower at ang Blue Hearts para po patunay kung talagang mahal nyo po si Roel at Rochelle na ayaw nyo sila palagi ang mapagbuntunan, mapag, uh, ano, ng balikan ng mga basher. So, respetuhin po natin sila na wag po tayo uh, gumamit ng mga simbolo ng Blue Hearts at sunflower, no? Para iwasan po na wag po natin ipahamak si Roel at si Rochelle. Yun po guys, ang pakiusap lang natin dito. At syempre, higit sa lahat po, respeto po natin sa kanila Yan, malaking respeto po natin sa kanila. Kung talagang mahal po natin silang dalawa, ay ang respeto po natin ay hindi po yun mawawala. At ganoon din po sa Team Kalingap, respetuhin po natin ang founder na si Kuya Val Santos Matubang. Dahil wala pong hinangad dito si Kuya Val kundi ay maging tahimik ang kanilang pagcha-charity, no? Dahil sana guys, ito ay maisip ng ng lahat, no, na ang Team Kalingap is wala pong paghahati, wala pong division. Ang ginawa lamang po dyan ay ang mga bawat sa isa sa kanila ay may kanya-kanyang reactors na ngayon dahil nga sa nangyari noon sa mga reactors ay sila po ang nag-away-away. Di po ba? So, thank you so much. Ito po sana ay naunawaan natin lahat. Wala po kung ibang ibig sabihin dito kundi magbigay po tayo ng respeto sa isa't isa. Di po ba? So, thank you so much and God bless everyone. Bye! Mag-ingat po kayo.